Hello sa inyo mga kabayan at reaksyonan ulit tayo ngayon dito sa sikat na sikat na si Harry Roque mga kaibigan na malapit na pong hulihin ni next P N P Chief General Nicolas Torre the third mga kabayan. Malapit na pong mahuli yan. Panoorin po muna natin itong video bago tayo magkomento para malaman po natin kung talagang uh, ano na ba ang ginagawa dyan sa mga nasa labas ng bansa na kriminal, mga kaibigan. Wag muna natin sabihin palang kriminal. Fugitive lang muna mga kaibigan. <laughs> Baka tayo makasuhan. So dito panoorin muna natin itong video interview po kay General Torre.
Yung pagka-arrest, one of fifty, yung uh, co-accused,
Yeah. Nagsisimula na tayo sa pag-hunt uh, ng mga uh, co-accused ni Roque.
co-accused.
fifty-one yan sila sa iba-ibang mga kaso.
Mm.
May kaso dyan na may bail, may kaso dyan na no bail.
Mm.
So itong isa na to, nakuha natin noong May twenty-two sa isang barangay dyan sa Bagunaran City, Pampanga.
Mm. Mm.
At uh, nang siya ay nasa kulungan na, lumabas ulit ang isa pang warrant na uh, isinerve na lang din natin sa loob ng kulungan.
Oo.
Pero basically, dalawa na ang na-serve natin sa kanya sa isang tao, dalawang kaso.
Mm.
So sa iba pang mga akusado dyan, hinahanap na rin natin. And we are also notifying the Interpol or requesting for the assistance of the Interpol
Yari.
Mm.
for the arrest of uh, Mister Roque, who is uh, currently abroad.
Okay, sir, kamusta ang coordination natin with Interpol?
Yari mga kaibigan.
Will you utilize the...
Okay na. Uh, we are, we are a member country. We are a very active member country of the Interpol.
Uh,
And uh, we are rendering them cooperation. So, uh, we do believe na ganoon din ang ibibigay sa atin ng Interpol na assistance sa atin ng mga pangangailangan.
mm. Mm. Anong commitment nila, sir? Anong sabi?
Uh, wala pa naman silang commitment na ibinibigay.
Wala.
Okay? So, nandun pala tayo sa pagdodocument ng lahat ng ito. At uh, nag-request pa lang tayo ng assistance for a red notice to be issued.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Ayun mga kabayan, ha, red notice, kailangan nyong uh, maintindihan. Yung red notice na yan kay Roque talaga, ay alam niyo yun, talagang red. <laughs> Kailangan kasi na talaga mga kaibigan na yung pinaka mataas na level ng uh, color code ang ibigay kay Harry Roque mga kabayan. Alam nyo, itong si Harry Roque talaga po mga kaibigan, talagang ito'y mapapauwi. Yung D D S na ayaw maniwala na ito'y mapapauwi mga kaibigan, eh tingnan po muna natin yung mga pwede nating masabi sa kanya mga kaibigan. Kasi ito pinagbabasa ko to kanina at talagang uh, maaari po talaga siyang mapabalik mga kaibigan. Kasi nga May mga articles ang uh, Hague. Yan yung, uh, yung kanilang uh, for asylum seekers, mga kaibigan. Uh, basahin lang natin pa konti-konti, pailan nilang uh, uh, tidbits ng uh, kanilang uh, articles, mga kaibigan. So sabi dito, the serious crime must be non-political, mga kaibigan. Diba? Hindi political tong kay uh, Roque na ito. Talagang ito, mga kaibigan, ay uh, criminal. Diba? Which implies that other motives such as personal reasons or gain predominate, mga kaibigan. Diba? Increasingly, extradition treaties specify that certain crimes, notably acts of terrorism, are to be regard- regarded as non-political for the purpose of those treaties, although they typically also contain protective clauses in respect of refugees. Ayan, may mga clauses nga pala talaga sila, mga kaibigan. Alam mo yan, bago ka makapag-apply at bago ka dalhin ulit, ibalik dun sa bansa mo, may mga exclusion clauses po sila, mga kaibigan. Madami. For a crime to be regarded as political, its political objective must also, for purposes of this analysis, be consistent with the exercise of human rights and fundamental freedoms. Crimes which deliberately inflict extreme human suffering or which violate jus cogens, yung law, yung matinding law, rules of international law, cannot possibly be justified by any political objective. Even if the serious, even if the serious and non-political nature of a crime is established, a balancing test, ito mga kaibigan, mahalaga to eh. A balancing test must be applied before this exclusion clause may be invoked. Ayan. This test ensures that exclusion does not result in greater harm to the offender than is warranted by the alleged crime. So, hindi daw po dapat na, alam niyo yun, na kapag ka ibabalik yung tao, kung sino namang, alam mo yun, may uh, asylum na application, eh, magkakaroon muna ng balancing test para hindi daw po mas matinding uh, harm ang magawa dun sa tao. Oo nga naman, pababalikin mo yung uh, asylum seeker mo tapos eh, alam mo yun, pupugutan pala doon ng ulo. <laughs> Ah, ay, Eh, magiging masama dyan mga kaibigan ay yung Hague. <laughs> So, yan yung kanilang ano dyan mga kaibigan, yan yung uh, alam mo yun, uh, winawarrant nila na sagot. Kumbaga parang uh, mas uh, baka nga makatanggap ng mas greater harm yung offender uh, kesa dun sa alleged crime. <laughs> Kumbaga patayin nga, gano'n, no, di ba? Eh, kesa magkasuhan, eh, di patay na lang. Eh, mas masama nga naman yung kung pauwi nila yung uh, offender na yon. Thus, its seriousness should be weighed against the level of persecution likely to be faced by the offender in the country of origin. Ayan. Oh. Wineweigh nga po nila. Kung pupugutan nga dito si Harry Roque, ay gano'n na mangyayari. Ay, hindi nila pauwiin mga kaibigan. <laughs> Diba? Kaya nga wineweigh nila eh, may balancing test sila na pagka pinauwi si Harry Roque, talagang sa court lang, diba? Walang laban ng physical. Uh, if the persecution feared is so severe as to endanger the offender's life or liberty, then only an extremely grave offense will justify the application of this exclusion clause. Ayan mga kaibigan na may balancing uh, test sila, mayroon silang exclusion clause. Ito yung mga exclusion clause nila mga kaibigan eh. Kaya lang, hindi dinidefine muna nila, ano ba yung gagawin natin? Ano ba yung pagbabasihan natin na para pabalikin yan? Ito mga kaibigan, crimes against humanity. Oh, ano nakapaloob dyan? Ito, deportation or forcible transfer of population. Eh di human trafficking mga kaibigan. Diba? Yan yung human trafficking ni Harry Roque. Oh. Pasok siya dyan mga kaibigan. Eh ano pa, ano pa? May sinasabi din dito kasi mga kaibigan, what makes a crime serious? Oh, kasi nga, hindi naman ano, uh, non-political yung uh, kaso ni Harry Roque mga kaibigan. Kaya lang, eh, sa Europe, meron nga po silang uh, uh, parang ano doon, yung uh, mga clauses. Ito mga kaibigan, no? E A S O, Practical Guide on Exclusion for Serious Non-Political Crimes. Oh. Eh dito, talaga meron silang mga definition, meron silang mga grounds. Oh, crimes against peace, war crimes, and crimes against humanity. So, pasok dyan yung human trafficking. Serious non-political crimes outside the country of refuge prior to his or her admission as a refugee.
Ayan mga kaibigan, meron dito, binasa ko kanina to eh. Ito dito ako na ano eh. What makes a crime serious? To be qualified as serious, the act at issue in a specific case must first meet the required seriousness threshold. So may threshold, merong uh, ano bang threshold sa Tagalog? Parang uh, timbangan mga kaibigan. <laughs> Sukatan. Oh. Diba? Para masabi nila serious yung crime, eh serious ang crime mga kaibigan kapag uh, human trafficking, diba? Sari-sari po ang uh, alam mo yon involved dyan eh. Ba, hindi mo sineswelduhan, alam mo yun, hindi mo pinapakain, pinapatira mo sa, alam mo yun, mga ala, hindi habitable, hindi basta hindi magandang lugar. O doon sila natutulog. Ay sabagay, maganda naman yung mga uh, tirahan doon sa <laughs> Pogo sa Porac mga kaibigan. Kaya lang meron pang ibang kaso si Harry Roque eh. Di ba? Nakalagay kasi doon sa kanyang uh, warrant of arrest mga kaibigan ay matindi po. Ah, may na yung uh, violation niya ay pasok nga sa ano eh, Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of twenty twenty-two, which penalizes among other things any person who recruit mga kaibigan, transport, transfer, harbor, obtain, maintain, offer, hire, provide, or receive a person for purposes of forced labor, slavery, debt, bondage, and involuntary servitude. Ayan mga kaibigan, matindi po yan. Diba? Napakatindi ng uh, kaso ngayon. Talagang yung mga tauhan siguro nga doon sa Pogo Hub ni Harry Roque na pinagsilbihan ay dumanas po ng mga sinabi dyan sa uh, mga violation na Anti-Trafficking in Persons Act, mga kaibigan. So mapapauwi yan si Harry Roque, huwag kayong mainip mga D D S. At sa kulungan na siya magsasayaw sa susunod na uwi niya dito mga kaibigan. At sure yan. Kasi nga yung uh, mga violation na pinagagawa niya mga kaibigan ay ano po talaga eh. Masasabi natin na pasok po, pasok na pasok dito sa mga clauses na ito, dito sa mga articles na ito. At uh, ayan nga, yung note on exclusion clauses. May mahalaga dito mga kaibigan na nabanggit na meron kasi nga sinasabi dun sa isang, uh, alam mo yung paliwanag na ano ba yung uh, what constitute a uh, serious non-political crime? Kasi nga po sinasabi dun, the crime must be considered significant and serious by most jurisdictions, di ba? Taking into account the nature of the act, the actual uh, harm inflicted, the procedural approach to prosecution, and the penalty. And the penalty. Examples of serious crimes include murder, rape, armed robbery. Sa non-political, mga kaibigan, the crime uh, must not be directly related to a political objective.
May political objective ba dito ang Pangulo, mga kaibigan? Wala po eh. Malacanang, walang political objective dito. Ang talagang ano diyan, kaya kumilos ang Malacanang sa ganyan, kasi may nangyayaring mga krimen. Hindi naman namumulitika yung Pangulo eh. Sina Duterte namumulitika sa loob ng tatlong taon eh. Diba? Hindi nga ginagantihan ng Pangulo hanggang sa sumama na yung image niya dahil sa mga fake news propaganda ng Duterte. Oh, diba? Ulitin natin ang basa. The crime must not be directly related to a political objective or struggle for political change. Diba? Hindi naman nangaaway yung ano eh, yung uh, tawag dito, yung Malacanang, yung gobyerno eh. Hindi sila hinahabol dun. Ang hinahabol, yung nangyayaring krimen. Ba't ba nangyayari ito? Ba't ba nandito tong mga to? Sino tong mga involved na personalities na nagbigay daan dito para, <laughs> di ba? Mag uh, gawa-gawa ng kung ano-ano aktibidades tong mga to. Eh, sangkot nga dyan si Roque, mga kaibigan. Di ba? At itong pinakamahalaga dito, eh, itong nakita ko nabasang ito, mga kaibigan. Uh, important consideration, ayan. Exclusion is not restricted to fugitive of justice or punishment. Exclusion under Article one F B is not limited to those who are being, uh, who are fleeing prosecution or punishment for the crime. Ito ha, ito pa, sumusunod. No requirement for equivalency. That the, the determination of whether a crime is serious should not rely on a comparison with similar crimes in other jurisdiction, but rather on the domestic legal framework. Naku, yari dito si Harry Roque, mga kaibigan. Kasi kung halimbawa sa Hague nga, nandyan si Harry Roque, di ba? Eh mga kaibigan, yung uh, human trafficking ni Harry Roque, hindi daw po pwedeng i-compare doon sa similar crimes in other jurisdiction. Halimbawa, nasa Hague, ah, meron sila doon na law against sa uh, human trafficking crimes against humanity. Pero po mga kaibigan, hindi yan gagamitin ng Hague kay Harry Roque. Ah, ang magiging uh, ilalapat sa kanya, yung domestic legal framework, yung pagkakaintindi natin dito ng human trafficking. Yari dyan si Harry Roque, mga <laughs> kaibigan. So, hindi mangingialam ang Hague kung ano man yung uh, definition, kung gaano kalawak yung ating uh, ibibigay na paliwanag sa human trafficking, yung domestic legal framework natin. Uh, ang sinasabi ng Hague o ng European na uh, exclusion clause, kayo ang magde-define ng seriousness of the crime.
Di ba? Doon sa domestic legal framework natin. Oh, di ba? Kaya nga nandun yung balancing sheet pa. Pero yung balancing sheet na yan mga kaibigan, ito ang sinasabi, even if a crime is deemed serious and non-political, a balancing test must be applied to ensure that exclusion does not result in greater harm to the individual than the alleged crime justifies. Diba? So kapag uh, halimbawa nga, pupugutan ng ulo, hindi pa dadala dito ng Hague yan, mga kaibigan. Pero pag sa court ang bagsak ni Harry Roque, ay tapos, mga kaibigan. <laughs> Uwi yan si Harry Roque. Uh, uuwi po yan mga kaibigan. So ganyan mga kaibigan ha, napabasa tayo parang nung college days natin. So kailangan kasi ta natin pag-aralan yan mga kaibigan. Unang-una, syempre, hindi po tayo dito, uh, alam mo yung katulad ng mga D D S na kung ano-ano po mga kaibigan ng uh, alam mo yun, na kinakatwiran na hindi uuwi si Harry Roque, di ba? Walang mangyayaring, uh, alam mo yung kaso sa kanya. Eh ito na nga oh, di ba? Ang dami ng mga pinagagawa ni Harry Roque na kinakailangan umuwi siya. Di ba? Kailangan mapauwi siya. Hindi na to biruan eh. Kung sinasabi niya, tama naman yung sinasabi niya na kung sakasakali nga na mayroon siyang asylum, eh hindi siya agad-agad mapapauwi kasi gawa nga ng balancing test, mga kaibigan. Kaya lang, di ba, papasok nga dyan din yung mga ibang provisions nung convention na yan na hindi ma-apply kay Harry Roque. Di ba? Yung mga crimes against uh, peace, yung crimes against humanity, yung definition natin ang a-apply kay Harry Roque pagdating dyan mga kaibigan. Pagka talagang si Harry Roque hindi naman mapaparusahan, ah, at talagang uh, alam mo yon yung bigat ng parusa na o bigat ng haharapin ni Harry Roque dito, eh hindi naman katulad dun sa mga ISIS na <laughs> dyan sa Afghanistan, yung mga Taliban na yan. Ay mga kaibigan, sinasabi ko nga sa inyo, uuwi at papauwiin niya si Harry Roque dito mga kaibigan dahil sa korte yan haharap. Hindi yan haharap doon sa pugot ulo. <laughs> Hindi naman tayo gano'n na kagaya sa Taliban mga kaibigan, di ba? So ayan, uh, sinabi lang natin sa mga D D S. At ito nga, <laughs> sinasabi dito si I D G Chief Ex-President Duterte threatened me. <laughs> So uh, totoo yan, naniniwala ako dyan na Talaga nga sabi nga nung uh, ni Duterte na kapag naging presidente si Sara, eh naku, yari ka sa akin. <laughs> So malabo yan mga kaibigan ha. So mga kaibigan, hanggang dito lang, kwentuhan lang tayo. Huwag tayong, uh, alam mo yon, patanga-tanga. Huwag tayong basta-basta maniwala. Diba? Eh, yan si Harry Roque, talaga mapapauwi yan. Diba? Dito na siya magsasayaw sa loob ng kulungan. Dito siya na mag-TikTok maghapon. Dito na niya tirahin sa bansa ang presidente natin mga kaibigan at First Lady, si uh, uh, House Speaker Romualdez, si Torre. Dito niya na tirahin sa kulungan para mas masaya. <laughs> Diba? Uh, mas masaya dito sa Pilipinas, uh, diba? More fun in the Philippines, sabi nga. Oh. Sa Hague, boring dyan eh. Boring dyan, hindi dyan masaya. Dito mas masaya, marami kang kakampi. Oh. Diba sa Hague, kakunti dyan. Dito, twenty-six million ang buong kakampi mo. Kaya umuwi ka na dito. Diba? Abogado ka naman, magaling ka naman sa mga ganyan mga, diba, uh, criminal law, constitutional law, international law. I-apply mo yan dito, huwag kang patago-tago. Oh. Diba? So hanggang dito lang mga kaibigan. Si Harry Roque po ay mapapauwi yan. Maniwala kayo sa akin. Hindi po yan na magtatagal at uh, pagdating nga na maging P N P ni General uh, Torre ay tapos po ang mga D D S na kriminal. Gustong-gusto nitong si General Torre yung mga high-ranking criminal. <laughs> So, dito lang mga kabayan. Maraming salamat sa panonood at uh, sana po may lagi kayo nasa mabuting kalagayan at lagi pang uh, alam mo yun, umunlad ng uh, malaki ang inyong buhay. Maraming salamat sa inyo mga kababayan.